Hindi, tama yun. Kaya hindi kami nag-meet ng maaga.
Oo, correct.
Inantay pa talaga ni Lord tumanda-tanda ako.
Lord, oh, si God talaga may plano.
Oo.
Diba? His ways are higher than our ways. Oo. Kita mo, ma'am.
Dahil may karelasyon na siya, ako nagte 10-20 pa. Dami niya nang pinagdaanan, ako naglalaro pa rin ako.
Padre de pamilya na ako, no?
Kuya.
<laughs> Isipin mo, no? Padre de pamilya na ako.
Kaya ang saya eh.
Kasi 14 ka, ilan?
Stable na siya eh. Paano ako nagka-sugar daddy?
Namiss mo ako pa ng Japan.
Ah, parang bunbun ako na sa Japan.
<laughs> Sorry.
Hindi, totoo. Kada may free time ako.
Sorry, sorry.
Dati mamimiss kita pero
Ayan, yun lang naman gusto ko marinig eh.
ako ba hindi?
FaceTime kita 24/7. Habang naglalaro ako, nakititira na.
Titira na. Ayusin mo yung pag-a-update mo kung anong titirahin mo bago ko matira yung mukha mo.
Basketball. Basketball.
Francis, ready ka na ba sa prenup?
Ano ba maganda theme song nga natin, oh? Lahat kasi ng mga kanta na pinapadala ko sa'yo, parang may specific moment in time lang na, ay, inaalala.
Oo, yun na nangyayaring feeling natin.
Oh, wala pa tayong sense na,
Yung talagang magiging wedding song natin. Yes, wedding song.
mo ka na ba?
Oo, namo. Nagtanong ka na ba? Namo.
<laughs>
You. Show me what's real.
Kuya, hinto mo kotse.
Pati yung driver kinikilig yun, kuya. Love it! Kikilatin. Show me what's real. God gave me you.
Kinakabahan ako. Alam ko kasi, yun nga, focus ka pa sa career mo, ang dami mong...
Bakit? Di naman porket focus ako sa career ko, focus din ako sa pamilya ko. Kaya ko, oo. Diyos ko, daddy, ano ba to, laro?
Tatapusin ko lang lahat ng mga businesses ko. Pag lahat set up na, kay miss na ako.
Magkikemis na siya.
Yan, kay misis na kaasa.
Kemis na ako.
<laughs>
Hindi, ang